Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Pero para sa kanyang privacy, wag na po nating banggitin kung sino po sila. Narito po ang kanyang katanungan. Ate Stella, itanong ko lang kung bakit nababaliw ang ibang lalaki sa kanilang mga kabit o mistresses. Anong meron sa mistress na wala sa kanilang mga asawa? Sana po masagot nyo. Gusto ko lang pong magkaroon ng idea kung bakit. So yan po ang tanong ng ating isang subscriber kung bakit nababaliw daw ang ibang kalalakihan sa kanilang mga kalaguyo. No? Pero bago ko simulan, ginawa ang videong ito ay hindi po para manghusga o maging judgmental. Sasagutin lang po natin ang tanong ng ating subscriber. So, alam nyo ba guys, bakit nga ba nababaliw ang mga ibang kalalakihan sa kanilang mga kalaguyo? Maraming posibleng dahilan kung bakit nababaliw ang ilang lalaki sa kanilang mga kabit. So, bibigyan ko kayo ng ilang posibleng dahilan. Number 1, bagong kakaibang karanasan. Ang pagkakaroon ng kalaguyo ay maaaring magbigay ng bagong sensasyon at excitement. Ang bagong karanasan ay maaaring magdulot ng mas intense na emotional na hindi natamo sa relasyon sa partner na matagal na. So, ang ibig sabihin, may bagong kakaibang karanasan, no? Gusto niya na magkaroon ng bagong kakaibang karanasan na hindi niya natamo doon sa loob ng relasyon na matagal na. So ito po ay isang tendency na isang dahilan po, no? Bagong kakaibang karanasan, gusto niyang matikman man lang. So yan po yung number 1. At ang number 2 naman, pansamantalang kaligayahan. Ang mistress ay maaaring magbigay ng pansamantalang kasiyahan na nagmumula sa mga fantasya o pangarap na hindi natutupad sa kasalukuyang relasyon. Ang pagkakaroon ng mistress ay maaaring magbigay ng ilusyon, pagkakaroon ng ideal na relasyon. So, ang ibig sabihin, pansamantalang kaligayahan lamang. So, yun nga ang sinasabi nilang naglalaro lang siguro. Ngunit hindi ba natin alam guys na kapag ito ay nagsimula lamang sa laro-laro, minsan nauuwi po sa katotohanan. So meron pong ganon, no? Pero yun na nga, dahil ito po ang isang dahilan, pansamantalang kaligayahan. At ang number 3 naman, pagtakas mula sa problema sa kasalukuyang relasyon.
Ang mistress ay maaaring maging isang paraan para makalayo sa mga problema o tensyon sa kasalukuyang relasyon. Ang sexual na relasyon sa kabit ay maaaring magsilbing pansamantalang pagtakas mula sa stress. So ano bang ibig sabihin nito? Minsan ang mga kalalakihan, kapag stress sila, no? Successful nga, pero minsan may stress. Kaya doon minsan na ibabaling sa pagkakaroon ng babae, no? Naghahanap ng paraan para matakasan ang sariling problema sa kasalukuyan. So ang ibig po sabihin naman dito guys, no, wala, hindi na natin masabi na masama yung taong gumawa nito, ang lalaking gumawa nito, hanggat hindi tayo ang nasa kanyang kalagayan. Kaya hindi po natin pwedeng i-judge kung ano, dahil kahit babae, kahit lalaki, pareho lang po. Kaya hindi po natin pwedeng tayong maghusga na bakit niya nagawa, bakit ganito, bakit naging ganyan, hanggat hindi po tayo yung mga taong yon. Kaya sinabi ko na na hindi para manghusga itong video ito, para lang sagutin ang tanong ng ating subscriber. So yan po yung number 3, pagtakas mula sa problema sa kasalukuyang relasyon. At ang number 4 naman, lusyang na o walang pag-aalaga sa sarili. Ito, malakas din ito. May mga lalaki na kapag lusyang na ang kanilang misis o kanilang mga kasintahan, naghahanap o maaring maghanap ng tawag dito, presko, na kumbaga sa bulaklak, fresh flowers, no? Dahil yun sa pagbabago sa physical na hitsura ng kanilang partner. Merong ganun guys dito sa Japan. Maraming ganun guys. Napakarami. Usong-uso dito ang pagkakaroon ng kalaguyo. Parang kultura na nila. Sinasabi ng mga kalalakihan dito sa Japan na kultura na po nila. At bakit nila nagagawa yun guys? Dahil may pera po sila. Isa na po ako, hindi ko po iatuble na ang aking pong partner noon ay nako, mahirap na, napakahaba na ng kwento kapag ikuwento ko pa. Kaya naranasan ko rin yan. Ngunit hindi po ibig sabihin dahil naging masama ang ating partner, yun na nga yun, na kung ano yung nagiging problema niya sa akin. So, hindi natin masabi. Hindi po ibig sabihin dahil lusyang ka na o hindi ka maganda o maganda ka man, dahil ang mga kalalakihan, kahit ano pa kaganda ng kanilang misis, kasintahan, lalaki pa rin sila, no? Madali silang yung tinatawag na temptation. Madali silang maakit dahil nga lalaki sila. Mahina ang kanilang pagdating sa ganitong mga bagay. Kaya yon, sa bandang huli, naintindihan ko rin yung aking partner dahil sa aking kabisihan sa aking trabaho. Kaya tinapos ko na lang yung parating pag-aaway na walang hangganan. So, yan, tapos na po yon na ibahagi ko lang po. So, yan po yung number 4 na lusyang na o walang pag-aalaga sa sarili. So, kailangan pa rin ng mga kababaihan na para na, kahit hindi na para sa kanyang mister, para na lang sa sarili. Dahil kapag maalaga din tayo sa ating sarili, hindi lang po ang ating mga kapamilya, kundi pag lumabas tayo ng bahay, natural, nandoon yung iano tayo ng mga tao na titingnan tayo dahil maganda yung ayos natin. Hindi ko naman sinasabing talagang ano, simple lang, simple lang. Huwag naman yung ang buhok kalkal ganito, lalabas tayo, magpapakita tayo sa ating mister na ang buhok natin. Naiintindihan ko po yan. Kaya nga nagkaroon ng ano ang aking mister dahil yun na nga, dahil nung nanganak po ako, parang wala na akong inintindi kundi yung mga anak ko. Ito malaki palang epekto sa kababaihan na kahit sabihin natin, mahal naman ako ng asawa ko, kaya kahit lusyang na ako, kahit hindi na ako mag-makeup, kahit hindi na ako magsuklay, pero yun pala ay sa unang mga kapanahunan po yun. Iba na ang generasyon ngayon dahil nagkalat ang mga tinatawag na temptation. Hindi natin, no, masabi na mamaya-maya lang may lumapit sa ating asawa, no, na hindi naman maayawan ng ating partner. So, hindi rin natin masabing masama yung ating partner. So, kailangan din na para, hindi naman parati ha, ibig sabihin, natural lang na mag-ayos tayo para naman pag sinilip tayo, pag tiningnan tayo ng asawa natin, nandoon pa rin yung, ano, yung gusto niyang makita na noong bago kayo magkasintahan pa kayo, bago pa kayong mag-asawa, na yun ang nagustuhan niya sa atin. So, yan lang po yung advice ko sa mga kababaihan na iba, no? So, naiintindihan ko po yun na kailangan ko ba ba yun na grabe na yung ginawa ko sa, ano, sa pag-aalaga sa anak ko, gawaing bahay. Pero dito sa Japan, hindi po yun nagiging rason sa mga kababaihan dito. Grabe po ang mga kababaihan dito. Kahit po maubos ang sweldo nila sa kakabili ng makeup nila, guys. Para din sa Korea. Kaya tingnan nyo minsan, yung mga Koreana, grabe yan, magaganda. Magpapaano pa, magpaparitoke pa yan. No, para lang maganda sila sa mata ng mga sa palibot nila. So, yan po yun, napahaba na tayo. So, yan po yung number 4. At ang panglas naman natin ito, napakataas ang ano nito, pagtanggi ng partner sa pakikipagtalik sa kanilang mister. Ang pagtanggi ng mga babae sa talik ay isang nagiging dahilan upang sila ay makaisip na subukan itong gawin kasama ang ibang babae.
So marami akong naano nito na mga kakilala ko ring Pilipina na yun na nga, na dahil nandoon na sa anak nila, ayaw na nilang patabi, ayaw na nila dahil ganito, ganyan ang mga ano. Pero yun na nga, meron din tayong tinatawag na ano natin, yung parang ano, serbisyo sa ating asawa bilang asawa, no? So, hindi naman ibig sabihin na parating-parati. Kaya kung talagang hindi natin gusto, ipaliwanag natin mabuti. Pero wag naman yung parati dahil yun na nga, ito na yung magiging dahilan upang sila ay makaisip na subukan na gawin kasama ang ibang babae kapag parati tayong no, no na lang tayo ng no. Pero pangkalahatan po, sa kabila ng mga rason na ito, mahalaga ring tandaan na ang bawat relasyon ay natatangi at ang mga pahayag na ito ay maaaring hindi laging sumasalamin sa realidad para sa lahat. So, ang ibig sabihin, hindi po ito pangkalahatan. Meron pong mga pangyayaring ganito. So, yan po. Guys, sana nagustuhan nyo at nakita mo sana doon sa nagtanong, makita mo sana ang vlog na ito dahil ginawan ko na lang din para sa pangkalahatan, para magkaroon na rin ng idea, no? Na kung bakit sinasabi na mas masarap, mas maano ang kanilang kabit kaysa sariling asawa. Hindi, wala po yung katotohanan, kundi yun na nga, ito po yung mga kadahilanan lamang na ang isang lalaki, hindi naman ibig sabihin din na meron silang tinatawag na ano, kalaguyo ay ayaw na nila sa kanyang asawa. Hindi po yun, kahit dahil dito sa Japan, guys, kahit ilan pa ang kanilang kalaguyo, hindi po basta-basta iniiwan ang kanilang, basta bandang huli pa rin, umuwi pa rin sa kanilang pamilya. Labas na lang kung talagang ang babae na ang aayaw. Pero ang mga kalalakihan, hindi po. Basta as long na naglalaro lang sila dahil nga may pera sila, bumabalik pa rin, umuuwi pa rin sila sa kanilang bahay. So, yan po guys, maraming salamat at hanggang sa susunod ang inyong lingkod, Ate Stella ninyo. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!